Oh. Kumakain ako ng hopya, oh. Ito. Alice, kumakain ka ba ng hopya? Hindi? Chinese ka, hindi ko kumakain ng hopya.
Hindi po. Filipino po ako.
Ba't ako, Pilipino, kumakain ng hopya? You have invoked the right of self-incrimination.
Ako po siguro yung Filipino. Hindi po ako kumakain pa ng hopya. Thank you po.
Ito, ha, ano, magkwentuhan lang tayo dito. Wala na yung mga legal-legal, hindi mo kailangan abogado mo. Kwentuhan tayo. Sabihin mo sa akin kung mayaman ba kayo, ang pamilya niyo mayaman?
Hindi naman po siguro na mayaman na mayaman.
O, pero hindi kayo mahirap.
Opo.
Palagay natin ikaw ay middle class, eka nga, no?
Opo.
Ang magulang mo ay nagpunta ng Pilipinas kailan?
Yung tatay ko po, hindi po ako masyado sure po kung kailan po talaga, Your Honor.
Pero yung nanay mo,
Ang sinabi po sa akin ng tatay ko po, actually lumaki po ako, wala pong kasamang nanay.
so hindi mo kilala yung nanay mo.
Hindi po.
Oo, yung tatay mo lang ang kilala mo.
Yung tatay ko po ang kasama ko pong lumaki po.
Sino ang Pilipino sa kanila? Sa kanilang dalawa.
Yung tatay ko po ay Chinese at yung nanay ko po ay Filipino.
So, ang nanay mo, Filipino, siya ba ay natural born o naturalized Filipino?
Hindi ko na po alam, Your Honor. Hindi ko po siya nakasama lumaki po.
Ang alam ko, Mr. Chair, dito ka lumaki sa Pilipinas, di ba?
Opo, Mr. Chair.
Dito ko pinanganak sa Pilipinas.
Then sa birth certificate, opo, nakalagay po sa Tarlac po.
O, pero kung Chinese yung tatay mo, nanay mo ay naturalized Filipino, ikaw rin ang magde-decide when you get to be 18 years old kung Pilipino ka o Chinese, correct?
I think opo.
So, anong 18 years old ka, ang pinili mo ay maging Pilipino.
Ever since po, alam ko po ako po ay isang Filipino po.
So, hindi ka nag-decide when you were 18 na ikaw ay gusto maging Pilipino.
Your Honor, ever since po, alam ko po ako po ay isang Filipino po.
No, hindi, teka, ang nabanggit mo, ang iyong tatay ay Chinese eh. Ang nanay mo Pilipina eh, di ba?
Opo.
So, tama ba, Mr. Chair, na kinakailangan ang isang pinanganak ng banyaga at ang nanay po ay Pilipino, automatic ba na siya ay Pilipino, Mr. Chair? Palaki tanong nga yung abogado mo kung automatic na ikaw ay Pilipino, kung ang nanay mo ay Pilipino.
Opo, natural born po pag natural born po ang nanay.
Kapag ang nanay ay Pilipino.
Opo, Your Honor.
So hindi kayo masyadong mayaman, pero ikaw ay nagtapos ng high school sa Grace Christian High School.
Your Honor, hindi po.
Saan ka nagtapos ng high school?
Your Honor, homeschool po ako.
Mo si Rubilin, ano? Homeschool. Saan galing yung Rubilin na teacher mo? Saan galing siya? Anong school?
Si Teacher Rubilin po, hindi po siya talaga galing sa school po, pero siya po yung nagturo po sa akin.
Kaya mo sabihin, tinuruan ka ni Rubilin na hindi mo alam kung siya talagang teacher o hindi.
Your Honor, alam ko po siya isang teacher dahil siya po yung nagtuturo po sa akin.
Ang alam ko sa homeschooling, dapat ang magtuturo sa'yo ay teacher din at dapat merong official na lisensya mula sa school.
Opo, Your Honor. Pinaliwanag po sa akin last time po sa Senate. Yung sa akin po kasi parang tutorial po ang nangyari po sa amin.
De, saan nga galing yung school? Saan galing na school?
Si Teacher Rubilin po, wala po siyang pinanggalingan po na school. Siya lang po yung nagturo po sa akin.
De, meron siya pinanggalingang school, hindi pwedeng wala eh.
Wala po, Your Honor.
Hindi mo alam.
Wala po.
Pero nagtapos ka ng high school.
Hindi po, Your Honor.
Hindi ka nagtapos ng high school. Hindi ka rin nakapag-college.
Hindi po. Hindi po.
Ay pareho pala kayo ni Cassandra. Si Cassandra, nag-graduate na elementary. Hindi ka nag-high school, Cassandra, di ba? Hindi ka nag-high school sa Pilipinas, di ba? Cassandra,
Hindi po ako nag-high school.
dito ka nag-elementary, di ba? Kick out ka, ikaw ay drop out sa school, di ba? Sa Pilipinas.
Opo. Opo.
O saan ka nag-high school?
Wala po. Hindi po ako nakapag-high school, Mr.
Ama. Aba, pinag-uusapan namin kanina rito, you're 38 years old, Alice, hindi ka nag-high school, hindi ka nakatapos.
Chair.
Si Cassandra, eh 24 years old, hindi nagtapos ng elementary. Kaya sabihin ko sa inyo, ang galing nyo. Can you imagine, humarap kayo sa Senado? Oo. Nagalit sa inyo yung mga senador. Oo. At humaharap kayo dito sa Kongreso. Ay hindi kami maaaring magalit sa inyo. Natatawa nga ako sa iyo eh. Oo. Eh kanina tawa ka ng tawa, hindi ko alam kung anong tinatawanan mo eh. But what I'm saying is, hindi ka nakatapos ng high school, pero ang galing mo magsalita. At ang galing mong magsinungaling. Tama ba ako, Miss Alice?
Hindi po ako nagsisinungaling po, Your Honor.
Ah, hindi ka nagsisinungaling. So mula nung bata ka hanggang ngayon, nagsasabi ka ng totoo.
Mula bata po siguro po may nangyari pong white lies. Pero ngayon araw po, hindi po ako nagsisinungaling po sa inyo, Your Honor.
Kahit white lie, hindi ka nagwa-white lie ngayon.
Hindi po ako nagsisinungaling po sa inyo.
Talagang hindi ka nakapag-college, ha?
Hindi po, Your Honor.
Wala kang diploma ng high school.
Wala po, Your Honor.
Hindi ka nag-aral sa Grace.
Hindi po.
Hindi ka nag-aral sa Grace Christian High School.
Your Honor, regarding po sa Grace Christian High School, meron po silang ina-alleged po sa akin na issue po sa citizenship ko.
I don't care kung anong allegations yan.
Kaya I invoke po to answer.
Ang tinatanong kita, kung ikaw ay nag-aral sa Grace Christian High School.
Your Honor, hindi po.
Okay. Saan kayo nakatira nung nag-elementary ka, nag-high school ka?
Your Honor, ever since po nakatira po kami sa farm po.
Saan?
Sa farm po, Tarlac po.
Farm Tarlac. Sa Bamban ba?
Opo, Your Honor.
Doon ka lumaki.
Opo, Your Honor.
Marami kang barkada ron?
Barkada po na bata, wala po. Kasi nasa loob po kami ng compound.
Hindi ka lumalabas ng farm.
For biosecurity po, hindi po.
Bakit? Anong ibig mong sabihin for security purposes, hindi ka lumalabas ng farm?
For biosecurity po, biosecurity po para iwas po magkasakit po yung mga baboy.
Ano yung biosecurity? Ano ibig sabihin nun? Iwas alin?
Iwas po na magkasakit po yung mga baboy.
Eh, hindi ka naman, bio. Eh, paano magkakasakit yung mga baboy?
Eh, kaya nga bio, ibig sabihin pare, scientific yung approach nila.
Oh, pinapaliwanag sa akin ni Kong Dan Fernandez kung ano yung bio, pinapaliwanag niya sa akin.
Scientific approach.
Ibig sabihin, si Kong Fernandez, eh medyo sympathetic sa'yo. Oo. Yeah. <laughs>
Lalagyan mo na naman ng meaning, brother.
Ano nyo? Hindi, bio eh. Di ba?
Bio scientific.
So, hindi ka pinapalabas dahil may mga alaga kang baboy.
Opo. Yan po yung business po.
So, wala kang barkadang anuman sa Bamban, Tarlac.
Your Honor, bata po, wala po.
Ah, wala. Nung malaki ka na at medyo dalaga ka na, nagkaroon ka na ng mga kaibigan.
Meron po, supplier ng mais, supplier ng gamot.
Supplier, saan? Taga saan? Taga Bamban din.
Meron pong taga Bamban, meron din pong taga Concepcion, taga Capas.
Okay, kung ikaw ay hindi nagkaroon ng barkada nung bata ka pa, paano ka naging mayor ng Bamban? Kasi alam mo, nung ako naging congressman, marami kong kaklase ron sa distrito ko eh.
Opo.
Opo.
Oo, marami kong kaklase distrito ko. Wala akong masyadong kamag-anak, pero yung mga kaklase ko, yung mga barkada ko, tumulong sa akin.
No.
Pero ikaw, nakakapagtaka, hindi ka nag-graduate ng college, no? Wala kang masyadong barkada sa Bamban, pero naging mayor ka ng Bamban. Bakit?
Your Honor, ang tumulong po sa akin yung former po na mayor. Binigay po niya sa akin yung line-up po niya tsaka mga leaders po niya.
Ah, yung former mayor ang tumulong sa'yo.
Opo.
Anong pangalan po ng former mayor?
Mayor John Feliciano.
Mayor Feliciano.
Opo.
Siya po yung barkada nyo, Miss Alice.
Opo, opo.
Yung pong acting mayor ngayon, na vice mayor dati, siya po yung barkada nyo rin.
Acting mayor po na vice mayor po dati, siya po yung ka-line up ko po.
Yes. Kala, barkada mo rin siya.
Opo, kakilala ko rin po.
Andito siya, Mr. Chair, no?
Opo.
Yung pong acting mayor po ng Bamban Tarlac, sino po sila? Ano nga po? Ayan, kayo po. Oo. Ito po bang si Miss Alice Guo, barkada nyo?
Mr. Chair, bago po siya sumagot, hindi pa ata nakapag-oath si Mayor.
Ay, nakapag-oath na po ba kayo?
Opo, Mr. Chair.
Nakapag-oath na. Barkada niyo po ba si Miss Alice?
Naging kakilala ko po nung ako'y mayor 2001. Siya po ay
Ah, noong 2001, nakilala niyo. Sa paanong paraan niyo nakilala?
nagpunta po sa aking opisina nung ako'y mayor, nag-apply po ng permit para sa kanyang piggery.
Ano pong pangalan niyo?
Leonardo Cruz Anunciacion.
So, hindi po kayo ang nagpatakbo kay Miss Alice bilang mayor.
Hindi po.
Yung dating mayor na Feliciano, bago siya naging mayor, bago po kayo naging mayor.
Bago po ako naging mayor,
Kayo po yung naging mayor, correct?
opo, noong 2001 po, hanggang,
Nung bago kayo naging mayor, ang mayor po si Feliciano, correct?
ay, hindi po.
Sino po yung tinutukoy ni Miss Alice na nagpatakbo sa kanya bilang mayor?
Si John Feliciano po.
Sino po siya? Naging mayor po siya, di ba?
Opo, naging mayor siya po after me po.
Ano po yon?
After me po, siya po naging mayor.
Pagkatapos po ninyo naging mayor siya.
Opo, si Mayor John Feliciano.
Okay, since po kayo naging mayor, ano po pangalan niyo uli, Mayor?
Mayor Leonardo Cruz Anunciacion.
Mayor Leonardo Cruz. But since naging mayor po kayo dati, bakit po kayo tumakbo bilang vice mayor ni Miss Alice?
Kasi po, kinuha po ako ni dating Mayor John Feliciano upang maging teammate ko po siya bilang mayor.
Ano po yon?
Kinuha po ako ni Mayor John Feliciano para siya po ang magiging mayor ko. Bilang vice mayor po ako.
Kinuha po kayo ni Mayor Feliciano para maging
Mayor John Feliciano po. Partner ko po siya ni...
partner ni Miss Alice bilang Vice Mayor ng Bamban.
Opo.
At si Alice po ang mayor.
Opo, ganun po.
Okay. Bakit po kayo pumayag? Naging mayor na po kayo eh. Bakit po kayo pumayag na maging running mate ni Miss Alice na Vice Mayor? Para yatang bumaba kayo ng ranggo. Di ba? Nung araw, Vice Mayor po kayo. Pagkatapos po, nagpahinga na kayo. Binaba niyo yung ranggo niyo. Naging Vice Mayor kayo ni Miss Alice. Bakit po kaya? Ano po ang dahilan?
Ay, okay lang po kasi naging third termer po ako ng mayor. So, wala na po akong trabaho noon. So, kinuha po ako ni Mayor John Feliciano upang siya po ang magiging partner ko po. Kaya ako naman po, pumayag ako dahil po <clears throat> marami po akong mga kakilala at marami po akong supporter.
Ah.
Kaya yung mga supporter ko po, ibinigay ko po sa kanya po kay Mayor Alice Guo.
Pero hindi niyo po alam si Miss Alice Guo ay involved sa POGO sa Bamban.
Ay, hindi ko po alam.
Hindi niyo alam.
Your Honor, hindi ko po alam.
Pero nung kayo'y kausap ko, I think, kayo nakausap ko na dito, di ba?
Hindi.
Nakausap ko na po kayo. Oo. Pinakilala niyo ang inyong sarili na acting mayor.
O, yun lang po.
Ano po?
Yes po.
Tinanong ko kayo kung ano ang involvement niyo sa POGO. Ang sabi niyo wala, di ba? Pero alam niyo may POGO. Alam niyo po yun, may POGO.
Alam ko po,
Hindi niyo, parang hindi pwedeng hindi niyo alam eh.
ang POGO po, alam ko po is illegal.
Sa distrito po, alam ko lahat ng sugal sa distrito ko eh. Inaalam ko ho yun eh. Kaya alam niyo rin. Ano po, hindi ba?
Alam ko po yung POGO is legal, legal po.
Alam niyo yung POGO legal.
Yes po.
Sino po yung may-ari nun?
Ang alam ko po, ang may-ari doon, na nung po ako'y vice mayor, nag-apply po sila ng resolution para bigyan po namin ng resolution para po yung pong Sungwang Technology na binigyan namin po resolution. Yun po ang aming ginawa noon nung ako'y vice mayor.
Nung kayo po yung vice mayor.
Opo.
Okay, hindi ka ba kinakailangan, Mr. Chair, na ang anumang POGO doon sa lugar ninyo ay meron pong lisensya sa bayan? Ano po?
Alam ko po, meron po lisensya sa PAGCOR.
Sino po nagbigay ng lisensya?
Alam ko po yung PAGCOR po, at alam po namin meron pong,
Yung PAGCOR. Pero alam, hindi po, yung municipality dapat nakakaalam din, di po ba?
siyempre po kami po, in-endorse po namin yung,
Ayan, in-endorse po nyo. Sino po nag-endorse? Yung mayor.
kami po ang Sangguniang Bayan.
Ang Sangguniang Bayan. Siyempre, may basbas ng mayor.
Siya pong nag-request.
Sino po yung mayor?
Si Mayor Alice Guo po.
Si Mayor Alice Guo ang nag-request ng POGO na bigyan ng lisensya ng Sangguniang Bayan at ang PAGCOR ang nagbigay ng lisensya.
Opo, para sa, yan po ang alam ko po.
Therefore, alam po ni Miss Alice na mayroong POGO sa Bamban at siya ang nag-request na ang pogong yan ay sang-ayunan ng Sangguniang Bayan at kayo ang presiding officer ng Sangguniang Bayan.
Opo, bilang Vice Mayor po, in-endorse po ng, nagkaroon po ng motion para po bigyan po namin ng resolution ang
Eh siguro ho walang binibigay yung POGO sa Sangguniang Bayan, no?
<laughs> hindi ko wala po, Your Honor.
Hindi, huwag kayong tatawa sa akin. Eh, alam ko po ang kalakaran sa LGU. Mayor, alam ko, wag niyo po kaming gagawin tanga dito. Alam ko, ito naging mayor po ito eh.
Opo.
Oo. Kaya ang tanong ko lang sa inyo ito, siguro, hindi ko naman sinasabi sa inyo meron eh. Wag mo niyo akong tatawanan. Ang inaano ko lang siguro po, wala naman kayo natanggap sa POGO roon na binigay niyo ng lisensya, ano?
Hindi. Ay, wala po.
Ah, wala po. Salamat po at na nagsasabi kayo ng totoo. Ah? So, Miss Alice, tama po ba yung sinasabi ni Mayor Arleo?
Regarding naman po dun sa sinabi po ni Acting Mayor Anunciacion po, hindi po ako yung kausap po nila.
Ah, alin yun?
Ah, hindi po ako kausap nila.
Hindi ka ang kausap nila. Pero ikaw ang nag-endorso ng POGO at Sangguniang Bayan.
Yung POGO po na Junior 1 po, nag-apply po ng resolution po sa kanila.
Hindi, teka, ang sabi ni acting mayor, ikaw ang nag-endorso sa Sangguniang Bayan ng POGO. Oo, hindi.
Hindi po.
So, nagsisinungaling yung acting mayor. Teka, teka, hindi mo.
Yes, oo, hindi. Nagsisinungaling po yung acting mayor. Ang sabi to ha, ulitin ko sa inyo ha. Ang sabi ng acting mayor, kayo ang nag-endorso ng POGO para bigyan ng lisensya ng PAGCOR at inendorso nyo sa Sangguniang Bayan na siya ang presiding officer. Ngayon, sinabi nyo hindi. Ibig sabihin, nagsisinungaling yung acting mayor. Naka-teammate mo nung tumakbo kang mayor. Nagsisinungaling, oo, hindi.
Your Honor, hindi po.
You're under oath.
Opo, I'm under oath. Hindi, opo, hindi,
You're under oath, and if you answer me, nagsisinungaling ba yung acting mayor o hindi?
hindi po ako yung nag-endorse.
Teka, teka, teka. Sinabi niya eh. Sinabi niya ikaw nag-endorse eh. You answer me.
Hindi po ako nag-endorse.
Hindi ka nag-endorse. Ibig sabihin, nagsisinungaling yung mayor. Nagsisinungaling yung acting mayor.
Your Honor,
Teka, teka, bakit ka umiiwas? Sabi mo, hindi ka nag-endorse. Sabi nung mayor, in-endorse mo. Ibig sabihin, itong tanong ko, nagsisinungaling yung acting mayor? Oo, hindi.
Your Honor, hindi ko po alam kung ano yung...
Oo o hindi.
Your Honor, hindi po ako nag-endorse.
Teka, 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 teka. Hindi ka nag-endorse eh. Tama. Yun ang sabi mo, di ba? Ang sabi ng acting mayor, ikaw ang nag-endorse. Ang simple na ng tanong ko eh. Tagalog pa nga eh. Di ba? Therefore, kung hindi ka nag-endorse, in-endorse, sabi ni acting mayor, siya, ikaw ang nag-endorse, nagsisinungaling yung acting mayor.
Your Honor, hindi po ako nag-endorse.
Teka, teka, teka. Huwag mong babaguhin tong... Teka. <laughs> Ano ba naman? Sasabihin mo lang yes or no. Yes or no lang, ba't papahabain mo pa na hindi ka nag-endorse? Uulitin ko ang tanong ko ha. Para kang yung sa budget hearing ng ano eh, DepEd eh. Ha? Ulitin ko ang tanong ko ha. Ang sabi ng acting mayor, ikaw ang nag-endorse. Ang sabi mo, hindi ka nag-endorse. Sino nagsisinungaling? Ikaw o siya?
Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling.
Hindi. Therefore, siya nagsisinungaling.
I think better Opo, I think Your Honor, better tanungin po natin siya.
Teka, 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 oh. Hindi ka nagsisinungaling eh. Teka, wag mo kami bilugin dito.
Hindi po, hindi po.
Chairman, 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 Chairman,
Mr. Chair, oh.
Point of order, Mr.
just a short
Chair.
What is the point of order?
Can we remind the resource person that when a member of this Congress is speaking, he should keep her or his mouth shut?
Okay, sa lahat ng resource persons, you are reminded that bago po kayo magsalita, hintayin niyong i-recognize kayo ng chair. Okay?
Chairman, Chairman.
Maliwanag po yan. Yes, Congressman Paduano.
And another reminder, Mr. Chairman, to Miss Aka Alice Guo. Ma'am, don't tell this committee, all the members of this committee, what to do.
Kasi po, di pa ako dumating sa'yo, pero lahat mamaya, lahat pati kaso mo, and akala mo hindi kita ipapakontempt? Papakontempt kita dito. Kaya ayusin mo yung pagsagot. Now, Mr. Chairman, let me ask lang, Vice, Mayor. Mayor, mayroon ka bang kasama sa munisipyo that will corroborate and confirm that indeed Aka Alice Guo endorsed that document?
Yes, sir. Yes, Your Honor.
May kasama ka ba na pwedeng mag-testify to corroborate your statement?
Ang ano po, si Councilor Rene Rivera po, ganito po yun eh. Kinausap po daw ni Mayor Alice Guo si Honorable Councilor Rene Rivera para po ma-agenda po itong Sungwang Technology po.
Mr. Chair, ilan po, sinabi niya, sinabi daw, ginamit mo yun daw.
Opo.
Huwag mo lang sasabihin yun daw. Alam mo eh, ikaw naman, no.
Opo,
Mayor, pambira ka naman eh.
hindi po,
Mr. Chair, eh, ginagawa kami tanga ni acting mayor dito eh.
hindi po, hindi po sir, hindi po.
Ha?
Hindi po.
Oo. Hindi po ako high school graduate.
Mayor.
Matalino ito eh. Oo. Huwag kayong magsabi ng daw. Nakakasiguro kayo, di ba?
Hindi,
Hindi po ba? Hindi po ba?
ganito po yun, Mr. Chair. Sinabi po ni Rene Rivera, si Councilor Rene Rivera,
Gusto ko pong sabihin, Mr. Chair, na gusto kong malaman kung sino nagsisinungaling sa inyo. Sapagkat ang sabi po ni Congressman Paduano, we can cite any of you in contempt. Bilang kapwa Pilipino at bilang kapwa public official, ang totoo, dito po, under oath po kayo.
opo, sinasabi,
Oo. Sige po, yung tanong po ni Congressman Paduano, pakisagot lang po ng maayos.
Sir, pwede pong pakiulit, Your Honor.
Ganito po. You mentioned about a certain councilor that will testify and corroborate your statement that it is Aka Alice Guo that endorsed such document. Sinong councilor ngayon?
Si Councilor Rene Rivera po.
Oh, nandito ba siya ngayon?
Wala po siya.
Wala siya. But, Mr. Chairman, can we invite just to corroborate, because I think it is not the mayor now is lying. It is Aka Alice Guo is lying. So, may we invite Mr. Chairman the next hearing?
Comsec, please take note. Yes.
May I continue, Mr. Chair?
Okay, please proceed.
Okay. So, ulitin ko yung tanong ha, alam na lang ha. So, sino ang nagsisinungaling sa inyo? Sabi mo, hindi ka nagsisinungaling. Ibig sabihin, binabanggit mo, si acting mayor ang nagsisinungaling.
Opo, Your Honor.
Okay. Mr. Chair, inamin po niya na yung acting mayor po ang nagsisinungaling at siya ay nagsasabi ng totoo. Acting mayor, ano po masasabi niyo dyan?
Kasi po ganito yun po eh.
Sinungaling daw po kayo.
Kasi po ganito po yun, Chair. Tinawagin po ako ni Councilor Rene Rivera po na pinapa-agenda daw po ng aming Mayor Alice Guo itong Sungwang Technology po para susunod na session po na bigyan namin pong lono.
Totoo po ba yon, Miss Alice? Pinapa-agenda niyo? Hindi totoo.
Your Honor, hindi ko po alam yon.
Hindi mo alam. <laughs> Okay.
Mr. Chair, can I interject?
Acting Mayor, sino po ang nag-apply ng lisensya sa PAGCOR ng POGO? Alam niyo po ba? Dapat alam po yan ng Sangguniang Bayan.
Hindi ko po alam. Siguro po pag dumating po si Rene Rivera po dito sa ating session sa susunod, siya po ang nakakaalam.
Sige po.
Mr. Chairman?
Miss
Mr. Chairman?
Alice.
Wait, please.